Hello guys, good morning. Meron nga pala akong pinapalambot ang manok dito. At ayan po guys yung pinapakuluan kong manok. Yan, gagamitin ko yan mamaya sa lulutuin ko. Yung sabaw po niyan, yan po yung pangsasabaw ko doon sa lulutuin ko mamaya. Samahan niyo ako magluto. Ayan na po guys. Habang pinapalamig ko yung pinakuluan kong manok, ihahanda ko naman tong gulay. Ito guys. Ito yung lulutuin ko mamaya. Ito ang niluto ko ngayon guys kasi sabi ng mga bata, magluto naman daw ako nito ngayon. Kasi po, walang pasok ngayon. Walang pasok lahat ng mga bata. Diyan sa lugar nyo, wala rin po bang pasok? Kaliit to. Ito lang yung celery. Pampabango. Sobrang mahal ng gulay dito sa amin guys. Pero sa Baguio, binabalita, tambak ang mga gulay. Puro pechay Baguio itong nandito guys. Wala yatang repolyo. Ah! Hindi na ako nahiwa. Siya nga pala guys, etong binili kong gulay. Ito yun. Isang pack na siya. Kompleto na. May sayote, may maliit na repolyo, may maliit na carrots. Ayan. Isang pack po yan. Kunin ko na yung manok na pinalambutan ko. Ito guys. Hihimayin ko naman. Maghimay naman tayo ng manok. Ginamitan ko siya ng tinidor kasi mainit pa. Siya nga pala, may kapirasong atay din, oh.
Ayan. Kumain ko na. Siya nga pala guys, yung pinaghimayan kong buto nito, ayan yung mga butong yan, sasama ko pa rin yan. Kasi gusto ko yan yung mga buto-buto. Yan, di ba masarap yan guys? Hinimay ko kasi yung mga bata, para hindi na sila mahihirapan na maghimay. Para kain na lang sila ng kain. Subo na lang sila ng subo. Ayan. Yung mga buto na konti na lang ang laman, syempre, sa nanay yon. Ayan, mga ganyan. Ayan, tapos na po ang ating sahog. Manok. Ayan. Samahan niyo ako magluto. Magigisa na po tayo. At ayan na po guys, magigisa na po tayo. Bawang, sibuyas, saka yung dahon po ng sibuyas. Siya nga pala, lalagyan ko po ng kaunting margarine. Sabay-sabay na po natin guys. Sunod na po natin yung manok. Sama ko yung mga buto-buto guys. Mga pinaghimayan. Nga pala kapag nagluluto po ako ng sopas, sinasama ko po itong igisa, itong mga shell. Para hindi po siya malalamog. Lagay ko na po yung mga shell. 1/4 lang po ito guys, ng shell. Hindi ko lalagay lahat. Lagay na natin lahat. Tapos yung pinagpakuluan po ng manok.
Tapos, takpan muna natin. Tapos, dagdagan ko pa po ng hawata water. Ayan. Hintayin po natin kumulo. Lakasan ng apoy. Lalagay naman po ako ng asin. Ayan na po guys, kumukulo-kulo na siya. Antayin lang po natin lumambot ang shell. Pag medyo malambot na po ang shell, pwede na po natin ilagay ang gulay. Ayan na po guys. Medyo malambot na itong macaroni. Pwede na po natin ilagay ang gulay. Ito po yung gulay. Ayan po guys. Ayan na. Hintayin na lang po natin kumulo. Tapos, hintayin po natin lumambot ang gulay. Tapos, timplahin lang po natin. At ayun na po guys, kumukulo na siya. Lagay ko na tong gatas. Ayan na po, nilagay ko na ang gatas. Ayan. Titimplahan na po natin. Guys, lagyan ko ng paminta. Kalimutan ko paminta. Tapos, lalagyan ko pa ulit ng konting margarine. At ayan na po guys. Luto na ang ating sopas. Tikman na po natin. Tikman na po natin. Sarap. Salamat sa panonood.